Dati.
Tanga talaga.
Kuya Wa! Kumusta man yung araw, Kuya Wa, ha? Ngayon.
<laughs> Mo may kailangan.
In na nga eh. Inom sana ako ng motor sa'yo eh. Pati ang bilis ko lang, pati na tuto, 5 minutes lang. Yung sa may paikot dyan, nagbabangking-bangking talaga ako.
Tangin. Oh.
Gusto mo, punta pa tayo saan? Sa may Marilaque eh. Ngayon na eh. Ano, videoan mo ako, nagbabangking ako. Oh. Sumabit ako eh dito.
Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari dyan?
Dito lang, sumabit, punta mo dito, hindi ko makatop ang motor.
Yung NMAX ko!
Uy, Kuya Wa! Tulungan mo ako dito.
Tanga talaga, oh. Tanga-tanga maglaro ng Tetris, oh.
Nanonood ka kasi pag may naglalaro, tahimik ka lang. Hindi ka naman naglalaro, salita ng salita dyan eh.
Hindi ako matatahimik pag tanga yung pinapanood ko.
Eh di huwag ka manood.
Oh.
Marunong ka ba nito?
Oro, Tetris, dati pa yan, 2010 pa lang ata yan eh.
Eh ngayon ko lang natutunan, hindi mo magko-computer dati.
Tanga talaga.
Kuya Wa! Good morning, Kuya Wa.
Uy, Kurt.
Kumain na kayo, Kuya Wa.
Morning. Kakain lang, ikaw. Kumain ka na.
Kaya tapos kumain eh.
Tuwa ata kumain ng ano ko dun, ulam, no?
Oo. Eh, mga anak ako.
Maganda araw mo ngayon ah.
Kumusta man yung araw, Kuya Wa, ha? Ngayon.
<laughs> Para good mood ka talaga, okay lang naman.
Oo, oh, gulat mo, ulam.
Ako, ikaw.
Ako, good na good talaga ako eh.
Mukhang may kailangan ah.
Oh.
Mukhang may kailangan.
In na nga eh. Inom sana ako ng motor sa'yo eh.
Oh?
Inom sana ng motor sa'yo eh.
Ubo ka ata eh. Kailan ka pa natuto magmotor?
Kagahapon lang, tinuruan na ako ni Kuya Troy.
Oh.
Pati ang bilis ko lang, pati na tuto, 5 minutes lang.
Tangin.
Yung sa may paikot dyan, nagbabangking-bangking talaga ako.
Oh. Oh.
Doon sa may ano, dapat nabibilib sa akin dun eh. Oh.
Mga bangking-bangking ka pa doon.
Oo, pati isa Marilaque, yung, di ba napatay nagbabangking doon, mga big bike.
Nakapunta ka doon?
Hindi, gusto nga punta doon para mag-ano ako, para magbabangking-bangking ako doon. Yung mga big bike, bibicture-picture pa.
Pwede.
Oy, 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 lumapit ka rito.
Ano? Oh.
Oy, alam mo, ang motor, hindi yan biro. Anong sinasabi mong 5 minutes lang, hindi mo pa alam ang lahat pagdating sa motor.
Ang bilis ko ano to, te, veteran na nga to eh. Oh.
Veterans na.
Gusto mo punta pa tayo saan? Sa may Marilaque eh. Ngayon na eh. Ano, videoan mo ako, babangking ako. Oh.
<laughs> Ano mo?
Ano, tara. Oh.
Angas mo boy ah.
Oh.
Ikaw mag-ingat ka sa motor ah. Ano bang kailangan mo? Puro kayabang ah.
Irong nga lang ang motor nga. Bibi.
Oy, oy, yung mga hiram-hiram na motor na yan, hindi ako ano dyan kasi
Hindi, sagot. Kuya, saglit lang mo eh. Doon lang, bibili lang naman ako sa ano eh. Bibili lang ano.
malapit lang.
Malapit lang yun, dyan lang yun oh.
Magdahan-dahan ka lang. Pag nakita kitang bumangking-bangking, babangkingin ko ulo mo.
Wala na ako. Uy. Yun oh.
Yung motor ko, kargado yan. Baka mamaya lumipad ka pag nagmabilis ka.
Oh. Hindi, kahit kargado pa to. Pero mas kargado ako dun. Oh.
Dahan-dahan ka lang.
Oh.
Kargado rin yung driver.
<laughs> Kargado ako eh.
Oy, bumalik ka agad ah.
<laughs> Oo, saglit lang ako. Balik agad ako.
Tayo na ito, pinahiram mo. Mamaya kung ano mangyari sa batang yan eh.
Hayaan mo siya. Malaki na yan.
Tawag na tawag to si Kurt.
Ha?
Tawag na tawag. Oy, Kurt!
Sabi ako
Bakit?
Tama ko dito nga sana, malapit sa bahay lang.
Ano nangyari?
Dito lang, malapit sa bahay dito.
Ano nangyari sa'yo?
Ano nangyari dyan?
Dito lang, punta mo dito, hindi ko makatong ang motor. Dito lang, eh.
Nasemplang ka?
Hindi ako na, nawala ako sa balance. Bisa mo.
Tang ina mo ka.
Putang ina, sabi ko na eh. Tara na, Ting.
Ang yabang mo kasi, boy!
Yung NMAX ko.
Uy, uy, awa! Tulong mo ako dito! Hindi ko mabuti. Bigat.
Gago, tol.
Uy, awa!
Ano nangyari sa'yo, Kurt?
Hindi na, nawala ako sa balance lang. Pero kaya ko naman to eh.
Tangina kasi, puro kayabang eh.
Ang yabang mo kasi, boy! Sa pool!
Kaya ko naman to eh.
Tingnan mo nangyari sa tapalodo ko.
Nawala lang ako sa...
Ina mo, tapalodo nyo. <laughs> Parat.
Nawala sa balance, pero okay naman ako eh. Oo. Kaya ko magmotor. Kahit mapupunta pa tayo dun eh. Tara.
Tangina. Kaya ayaw ko tapairamin ng motor eh. Tingnan mo, ting, oh, tanggal yung tapalodo.
Tanggal yung tapalodo mo, G.
Nawala sa balance lang naman eh. Pero kaya ko magmotor.
Laylay, oh.
Ano gagawin mo dyan?
Okay naman ako. Tignan mo, lakas-lakas ko. Oh. Kaya pa magmotor. Oh. Oh.
Ina mo, nasemplang ka na nga eh.
Natsambahan lang naman ako eh. Pero kaya ko ba? Oh. Okay lang, papagawa ko na lang yan.
Tanginang yan.
Papagawa ko na lang yan ah.
Tapalo ba? Mamaya puro gasgas pa to.
Ang ina, puro gasgas na.
Pagawa ko na lang yan. Okay lang yun.
Uy! Puro.
Ba't puro ganyan yung likod mo?
Ah! Wala, okay ako.
Okay daw yun, tangina, puro tarot yung likod.
Huwag kang tumawa, hindi nakatawa.
Gago.